Okay na yan.
Kaya naman po sa inyo.
Hindi po, okay lang po. Okay lang yan, no?
Mahina na po, medyo onting ako, kaya
Ah, di nyo ako naririnig.
naririnig ho yung ganyang malapit. Pero pag malayo, hindi ko mawatasan at ako'y natumba sa samento.
Oo. Ngayon po na, sino pong kasama nyo dyan?
Ako lang po,
Asan po yung asawa nyo?
namatay na po.
Ay, ma- namatay na. Condolence po.
Opo, may sampung taon na po mahigit.
Kailan po namatay si... ten years na. So, ten years na kayong mag-isa lang dyan?
Opo.
Asan po? Wala kang anak? Anak po.
Wala po.
Eh, kapatid, wala po.
Wala pa ho ako. Ewan ko lang po kung buhay pa kasi napanaginip ko yung tatlo ang kapatid ko nang patay na, na nagpakita sa akin nung nakaraang Pasko.
Ah, so napanaginipan niyo po sila. So, hindi po kayo sigurado kung buhay pa sila.
Pero wari ko'y wala na.
Ah, so wala na rin po kayong...
Kung may, may buhay, buhay, kung may buhay mo po, po, ay hindi ko lang po alam magpunta.
Tagasan po ba si Lola? Tagasan po talaga kayo?
Kasi hindi po ako nakakabasa. Nakagrade two po ako, hindi ko natapos.
Oh, okay. Di, di kayo marunong magbasa.
Sa totoo lang po.
Magsulat po.
Hindi rin po eh.
Di kayo marunong magbasa, magsulat.
Opo.
Okay.
Kaya hindi po ako nakatapos. Sinasabi ko lang po ang totoo. Masama pong magsinungaling na nakakasulat na pag, pag pinasulat hindi kayang sulatin.
Mm-mm.
Opo.
Kahit ano, hindi po talaga kayo nakakabasa, Lola.
Hindi po.
Ah, wala talaga. Paano po kayo nagsusurvive, Lola, dito?
Eh, binibigyan din po nila ako pagka walang makain, saka yung kaunti ko po sinasahod sa pensyon.
Ano pong trabaho ni Lola? Pensyon. May pension po.
Opo.
Magkano po sinasahod niyo sa pensyon?
May, meron pong isang libo.
Isang buwan, isang libo.
Opo.
Okay. Bukod doon, wala na po kayong pinagkakakitaan, Lola.
Wala po.
Okay. Umaasa lang kayo sa bigay ng mga tao dito.
Opo.
Hmm.
Nagbibigay naman po sila sa akin pag wala pong maibili kape.
Kape lang po. Uulamin niyo yung kape?
Opo.
Hanggang gabi?
Sinasabaw po sa kanin.
Hanggang gabi?
Opo.
Okay. Kung po bang uh, makakatanggap ng biyaya si Lola, ano po bang gusto niyong matanggap ng biyaya, Lola?
Hindi naman po ako namimili, basta
Hindi, kung kayo, kung kayo po, ano pong gusto niyong matanggap?
bahala po kayo.
Pagkain. Ano, sa pagkain po, ano pong pagkain yung gusto niyo?
Opo. Mga Mga hindi naman po yung masyadong masasarap. Mga tinapay, gano'n po.
Tinapay lang. Bigas, ayaw niyong bigas, Lola. Nakapagluto pa po ba kayo?
Bigas, opo. Bigas din po.
Bigas. So, so bigas, Lola, ilang kilo po ba yung gusto niyong bigas?
Opo. Mga lima kilo, gano'n po.
So, bibili ko kayong bigas, no, Lola? Ah, sige. Balik po ako, ha. Saglit lang po. Limang kilong bigas.
Opo.
Tara dito, Lola. Punta natin doon.
Saan po?
Ayan, dalawang kilo, limang kilong bigas. No?
Ay, ay, ang dami naman po.
Ha? Hindi, sa inyo yan. No?
Lahat po.
Oo, sa inyo yan. Na?
Salamat po.
Kung bibigyan ko po kayong pera, alam niyo naman pong hawakan yung pera.
Oo po. Kaya ko po mabilang.
Okay. Kaya niyo naman magbilang.
Opo.
Magbasa lang po tsaka ano.
Kaunti lang po, huwag namang malaki.
Konti lang. Magkano po bang gusto ni Lola?
Bahala kayo.
Hindi, kayo po. Ano, magkano? Tingin niyo, Lola, magkano?
Kahit po mga, sasabihin ko po ang totoo.
Magkano? Oh, sige po.
Mga isang libo lang po.
Isang libo gusto ni Lola.
Babayaran po lang ako.
Anong babayaran ni Lola?
Kaunti lang po sa tindahan, dalawang daan lang po.
Isang libo para pambayad sa dalawang daan na utang nyo tsaka pang ulam. Sige Lola, bibigyan kita.
Malaki naman po yun.
Isang libo? Malaki? Hindi. Eto, isang libo. Oh, Lola, pambiling ulam.
Kaya naman po sa inyo, nag-iisa naman ako.
Hindi po, sige po. Okay lang, okay lang yan.
Salamat po.
Oo, yung gamot po ba ni Lola, ano po bang iniinom niyong gamot?
Yung ano po, yung mga Biogesic lang po, hindi naman makaigi rin.
Biogesic.
Opo.
Bukod doon, wala po kayong vitamins?
Wala po.
O sige, si Ma'am Eta, samahan na lang kayo, bilhin kayong vitamins, no, Lola, no?
Opo.
Oo, kailangan niyo po ng vitamins para mas lalo kayo lumakas, no?
Opo.
Okay, so ito pa, isang libo, Lola.
Tama na, tama na po. <laughs>
Hindi po, pambiling vitamins nyo, no? Okay, so okay na yan.
Sige po. Nakakaya naman po sa inyo.
Hindi po, okay lang po. Okay lang yan, no? Hindi po, okay lang po. Okay lang yan, no? Okay lang. So, meron ka ng pambayad ng utang, dalawang daan.
Eh, hindi ko po kayang ubusin ng isa nito. <laughs>
Ah, ganun. Hindi, para po meron kayong pagkain hanggang ano, hindi nyo na problema yung bigas.
Opo.
Okay?
Eh, salamat.
So, para, para hindi nyo na po problema yung ulam, ito pa, pang ulam nyo, Lola.
Nakakaya naman po sa inyo. Ang dami. Tama na po.
Hindi po, sige po, okay lang. Okay lang to.
Na, marami na po ito.
Sige po, okay lang, okay lang. Okay lang po, Lola.
Isipin nyo na lang, madalang lang naman, no? So, eto pa.
Opo, tama na po.
Hindi po, sige po. <laughs>
Huwag, huwag naman po, susobra naman.
Hindi po, Lola, ganito po. Hindi, ganito na lang, Lola.
Huwag na po.
Hindi, ganito po, ganito. Ah, dahil matagal akong hindi babalik dito, kasi gusto ko laging kumpleto yung pagkain nyo. Hindi kayo namomroblema sa pagkain.
Nag- Nag-iisa naman po ako eh.
So, eto po. Sige po, okay lang. So, tipirin nyo po to hanggang bumalik ako ulit. Okay po, pambili nyo yung ulam, no? Okay po. Okay tayo dan?
Tama na po.
Sige po, Lola. Oh, eto na po.
Baka naman, nakakahiya naman po sa inyo. Nag-iisa ako eh.
Hindi, okay lang, okay lang. Oh, Lola, tabi nyo na to. Tabi nyo po to, ha? Tabi nyo maigi yan, ha? Okay?
Opo.
Okay? <laughs> Okay.
Opo.
Sige, baka muna si Lola.
Nakakahiya po sa inyo.
Oo. So, mm So, ganito na lang.
Nasuga.
Para makabawi kayo sa akin, pagdasal nyo na lang ako lagi, na lagi akong maging, ano, safe, no?
Opo. Ano po pangalan ninyo?
Kevin po.
Kevin.
Opo. O, sige Lola, pasok na natin yung bigas nyo, no? May mag-ayos po ba nito? <laughs> Ano, dito na lang to, kuya? Ayan, so, God bless, Lola. O, una na po ako. So, tipirin nyo na lang po hanggang makabalik ulit ako.
Opo.
Na.
Ayun mga katribo, no, hanggang dito na lang yung vlog natin. At kung natapos mo ang video na ito, i-like and share mo na katribo. Follow mo na rin ang ating Facebook page at subscribe sa ating YouTube channel. Shoutout nga pala sa sponsor natin na si Ma'am Kim's Diary. I-follow nyo na ang TikTok niya. And shoutout din po kay Ma'am Eva Kalingo. Shoutout kay Mamita Cecil Marcos and kay Sir Brian and Sir Joss and Sir Jeffrey Siron. Yun lamang, peace out mga katribo.